Nakakatakot ba sa'yo ang magtrabaho sa ganitong kapaligiran? Napapalibutan ka ng walang katapusang kalawakan ng karagatan, nakakarinding hampas ng mga alon sa magdamagan. Pero kikita ka ng higit sa tatlong milyong pisong sahod kada taon sa pangkaraniwang trabahador pa lang yan. Eto, paano kung humigit kumulang sa ten million pesos kada taon para sa mga engineers at supervisors? Kakasa ka ba?
Pwede nga.
Ito ang pang-araw-araw na sitwasyong haharapin mo sa isang offshore oil drilling platform. Dito, ang mga alon ng karagatan ay talaga naman nakakatakot. Para kang gustong ibalibag ng mga naglalakihang alon na parang jowa mong malapating na topakin. Nauumay ka sa lawak ng tubig na nakikita mo, halos hindi ka makakita ng barkong dadaan dito at magsasawa ka sa mga mukha ng mga kasama mo. Pagsapit ng gabi, asahan mo mas nakakatakot kapag lumabas ka sa deck. Mararanasan mo kung ano ang tunay na kadiliman. Kung magtapon ka ng anumang bagay dito ay mawawala na lang ito sa dilim, na parang kainuman mong iihi lang daw sabay uwi ng palihim. forty-five to sixty minutes biyahe sa helicopter ay ang tanging paraan papunta sa rig. Ang mga rig ay gumagana ng twenty-four oras sa isang araw sa buong taon. Parang ano to, factory ng Koreano na wala nang patayan ng makina. Ang karaniwang pattern ay dalawang linggong diretsong trabaho at dalawang linggo ring diretsong pahinga. Ang mga shift ay karaniwang dose oras sa isang araw at ang kapalitan mo sa pwesto ay ang nag-iisang roommate mo. Madalas ang kontrata dito ay six months to twelve months. Ang paggamit ng cellphone ay mahigit na ipinagbabawal sa kahit saang lugar, maliban na lang sa loob ng iyong kwarto. Dahil sa panganib ng nasusunog na gas na lumalabas sa balon ng langis. Ang mga workers ay maaari lamang tumawag sa kanilang pamilya ng isang beses sa isang linggo sa loob ng anim na minuto. Pero syempre, may libangan din naman dito. Nandyan ang game room, may sinihan at gym. Ang mga bagay tulad ng alak, posporo, lighter o anumang bagay na madaling pagmulan ng sunog ay bawal na bawal dito. Kasama na rin ang illegal na droga at mga armas. Sinusuri ang lahat ng mga bagahe bago sumakay sa isang offshore oil rig upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng tao sa barko. Hindi lahat ng posisyon sa trabaho dito ay nangangailangan ng degree sa kolehiyo. Ngunit matinding training ang pagdadaanan mo bago ka makalusot sa trabahong ito. Masaya, ayos ang pasahod, ngunit napakadelikadong trabaho. Marami na ang naaksidente sa ganitong trabaho, idagdag mo pa na masama rin sa kalusugan. Libong Pinoy worldwide ang naitalang nagtatrabaho sa ganitong trabaho. Sa tatlong milyon hanggang sampung milyong piso kada taon? Kayang-kaya. So yun, sundan mo ako sa Facebook, huwag kalimutang mag-like, share at pasubscribe na rin kung nagustuhan ang ganitong mga content. Hanggang sa muling paglalakbay.